For today's video, dito na naman tayo sa Luto Serye mga kamars and Pars at magluluto po kami ng ginisang sari-sari store. <laughs> Ginisang gulay mga kamars and Pars at ito nga pala yung manok, ginigisa na nga pala ng aking Diyosawa para mawala daw yung lansa niya. At hintayin lang natin siya magiging brown-brown mga kamars and Pars at sobra talaga yung apoy mga kamars and Pars. At igigisa na nga pala natin yung bawang at saka bawang. Ayan mga Mars and Pars. Ang bango na talaga. Mga kamars and Pars. Ayan. Katapos, isunod na natin ilagay yung sibuyas. Mga kamars and Pars, alam ko marunong na kayo magluto. Pero gusto ko lang talaga i-share sa inyo kung paano kami magluto. Ayan. Tapos, i-mekos-mekos lang yan ng mabuti, mga kamars and Pars, diba? Alam nyo ba kung paano yung tamang pagmekos? <laughs> Ganon, mga kamarsi. Ayan. Sunod na natin yung karneng manok kanina. Ayan. Aw, mga Mars and Pars. Ayan, nagsa-second emotion si Kulot sa aking pagbo-voice over dito. Alam, sabi ko sa kanya, wag na siya maingay kasi hindi na ako magbo-voice over mamaya. Pero panay pa rin talaga yung pag second emotion. Apakakulit talaga. Ayan. Ay. Ayan mga kamars and Pars. At pagkatapos, isusunod na natin yung gulay. Ito nga pala yung gulay natin mga kamars and Pars. Tignan nyo. Yung sari-sari store, sabi ko kanina. Ito nga pala yung sari-sari yung ulam namin. Ah, diba? Gusto ko sana yan gawing lauoy. Pero yan na lang mga kamars and Pars kasi masarap din naman yan. Lalong-lalo na kapag may piniritong isda. Apakasarap. Tapos, imekos-mekos ulit hanggang maluto siya mga Mars and Pars. Ayan. Imekos-mekos lang natin ng mabuti.
Mga Mars and Pars. Ito nga si Tita. Tingnan niyo anong ginawa niya. <laughs> Tita, tita. Hi, hi.
Hi!
<laughs>
Dahil may tubig tayo mga kamars and Pars at ayan na. Maglinis-linis lang muna tayo dito. Oy, para bukas paggising natin medyo malinis-linis naman ito ng kaunti.
Linis na.
Ay, ayan for today's video, maglinis tayo.
<laughs> Oh. Ay.
Sabi.
O na nga mga Mars and Pars, luto na nga pala ang ating gulay at hindi ko na nga pala na-video yung paglagay ng mga ingredients kanina mga kamars and Pars kasi nga may ginagawa tayo. O diba napakasarap talaga mga kamars and Pars. At dahil luto na nga palang ating gulay, syempre mga kamars and Pars, mas masarap talaga ang gulay kapag may kasamang isda mga kamars and Pars, kaya iihawin daw ng aking Diyosawa itong dalawang isda mga kamars and Pars. At ito nga mga Mars and Pars, niniready na nga ng aking Diyosawa yung kung saan kami mag-iihaw. At ito nga pala gamit namin mga kamars and Pars, bonote nga pala yung tawag dito sa amin, yung balat ng ano, ng coco, ng niyog. Niyog or coco sa amin mga kamars and Pars. At ito nga, 'di ba? Kasi mga Mars and Pars, mas madali talaga yan, ano, maihaw kaysa sa ano, sa carbon, sa uling. Basta yun na yun mga kamars and Pars. Basta ganyan nga pala kami mag-iihaw mga kamars and Pars. Ah, diba? Sinong relate dyan? Taas nga ang kamay. O di ko naman nakikita. Pag tumaas kayo ng kamay mga kamars and Pars.
At ayan lang, mag-iihaw na nga tayo kung okay na yan mga kamars and Pars.
Eto nga, iniihaw na nga pala natin yung isda mga kamars and Pars. Ayan. Dalawa nga lang pala yung isda mga kamars and Pars dahil meron tayong gulay. Saktong-sakto na yan para sa amin mga kamars and Pars. At hintayin na lang natin yan maluto tapos kakain na tayo mga kamars and Pars. O siya mga kamars and Pars. Yan na muna. Luto na nga pala ang ating ulam mga Mars and Pars. Kaya kainan na mga kamars and Pars. At hindi ko na nga pala na-video kanina. At ito nga pala yung isda mga kamars and Pars. At ewan ko ba kung nasaan na yung buntot mga kamars. At ito nga pala yung kanin namin. O, diba? Sana all na lang talaga mga kamars and Pars. And that's all for today's video. Bye-bye!